Nakakatanggal tigyawat.
Natanggal tigyawat.
Nakakaputi.
Nakakaputi. Sige.
Oh. Ano to ka?
Sorry naman, first time kasi on the spot man eh. So yun guys, meron kaming ginagamit na sabon. Hindi siya mahal, sakto lang. At popogi at gaganda. Yun ang epekto ng Kojie San. Hindi hindi ka magkakatigyawat. Diba? Nakakaputi, nakaka-inlove.
Nakakaputi! Kailangan ka pumuti!
Ang ina naman ni Mami oh.
Kailangan ka pumuti!
Mi naman oh.
Wait lang. Cut na lang ulit natin.
Ah, ang sarap sa mata, Mi!
Puti mo na, game! Wala na nga eh!
Hindi, Mi. Hindi nakakapaniwala, Mi. Huwag kang ano.
<laughs> Tingin nga.
Tang ina ngayon yung mata ko naman oh. Ang ina naman ni Mahal oh.
Tingin nga. Grabe naman yung mata.
Mi. Nagbibideo yung tao eh.
Di! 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 Di, tumayo ka dyan, di! Good news to, di! Dali, dali, tumayo ka, dali!
Eh, Mami, kakapahinga lang eh.
Dali na! Umupo ka muna, dali. Hawakan mo to. Oh. Ayan, di ba tatlo dapat yan?
Ano to?
Oh, dalawa na lang kasi ginagamit natin eh.
Lagi naman natin
I-promote mo daw yan!
lagi natin ginagamit, pinopromote natin.
Magpapadala daw sila. Oo, magpapadala sila ng maraming, maraming, maraming sabon.
Kojie San?
Oh, puputi ka na niyan!
Paano ko ipopromote naman? Di naman ako nagpo-promote. Ano ko baga?
Pero effective yan.
Effective talaga to.
Tinan mo, namuti ka nga, natanggal yung mga tigyawat mo eh.
Matik yan.
O, i-promote mo yan.
Pati yung mga galis aso, natanggal talaga.
Kung ano yung mga effect niyan, sasabihin mo lang. Ito naman maganda yan eh. Eh, mag-promote ka daw. Eh, bisa mo na.
Siyempre may pera to. Magkano binigay?
Oo naman. O, dito ka. Ay, oh.
Magkano binigay?
30,000.
30,000?
Oo. Ayaw mo ba?
Isang video lang?
Tsaka maraming maraming sabon pati ibibigay.
Sige, pwede.
O sige, dito ko na lang umupo.
Sige.
Dito. Dali, isa-set up ko na lang ang camera.
Sige. Sige.
Ay, isa-set up ko na yung camera.
Tang ina Kojie San. Tang ina Koji San.
Di, yan na yung camera, di.
Mi?
Yan na yung camera.
Kojie San talaga ka?
Oo nga, gagi.
Tapos?
Sige na. I-promote mo lang.
Ay, po-promote ko lang. O, sige.
Ah, sige, ikakat ko na lang yun. Grabe naman to, pro-promote lang eh.
Ah, sige. Ah, sige, sige, sige.
O, ano?
So yun guys, meron ako ming ginagamit na sabon.
Oh. Oh.
Isang pahid, isang tuka.
Oh. Ano to ka? Mali naman yun. Paano tayo papadala ng sabon? Nakakatanggal tigyawat.
Natanggal tigyawat.
Nakakaputi.
Nakaputi. Sige.
Oh. Ano to ka?
Sorry naman, first time kasi on the spot man eh.
Alam mo kung ba't ka pinag-promote yan?
Bakit?
Nakikita nila di ka daw naliligo. Kaya kailangan ka maraming sabon.
Grabe ka naman, uy.
Sige na. Nakakatanggal naman talaga yun. Tsaka nakakaputi eh.
Okay. 3, cut mo na lang to yung mga ano.
Oo, ikakat ko na lang yun. Napakaano mo kasi.
3, 2, 1, go. So yun guys, meron kaming ginagamit na sabon. Hindi siya mahal, sakto lang. At popogi at gaganda. Yun ang epekto ng Kojie San. Hindi hindi ka magkakatigyawat.
Diba?
Mm-mm.
Hindi hindi ka magkakatigyawat, hindi hindi ka masusugatan sa isang pahid mo. Tulad lang ng ganito. Isang pahid, open, ganyan kaganda yung box niya. Isang pahid, open. Ilang minuto ba to?
Ah, 3 minutes yan.
Ilang? 3 minutes?
Wait lang, check ko.
Cut mo to ha, cut mo to ha.
O sige, check ko.
Okay. Game, 3. Ilan na?
Oh, naku, 3 minutes na. Ika-cut ko na lang yun.
Ay, maraming cut eh. O sige, game.
Sige, okay lang. Sige, game.
3, 2, 1.
Game, last na last na.
Last na promote.
Nakakaputi, nakakaano.
Game. Cut mo na ito ah. Yun na yung ikat.
Sige.
Okay. Nakakaputi! Nakaka-in love!
Nakakaputi! Kailangan ko pumuti!
Ang ina naman ni Mami oh.
Kailangan ko pumuti! Wait lang, cut na lang ulit natin.
Minaman oh. Ah! Ang sarap sa mata, Mi! Ang sarap sa mata, Mi!
Ang puti mo na, game!
Mi!
Game! Game! Ang puti mo na! Game na!
Hindi mo ka...
Ha?
Hindi mo kadilat man.
Game na! Ang puti mo na!
Binano mo sa ano?
Sa ano?
Ba't ah?
Game na! Ika-cut ko na naman yan!
Tang inang yan, Mi. Nagbibideo naman, Mi. O mag-ano-ano ka. Paano maniniwala ang Kojie San yan?
Ayan na! Ang puti mo na!
Tang inang yan.
Ayan, kailangan na nga!
Tang inang yan. Halatang peke. Halatang tang ina isang...
Ang puti mo na! Oh, guys, ang puti niya na, guys!
Tang ina isang gamit palang puti agad.
Wala na nga eh!
Hindi nakakapaniwala, Mi. Huwag kang ano. Tang inang yan.
Effective nga!
Yung mata ko naman, oh. Tang ina naman ni Mahal, oh.
Tingin nga! Sabi niya mo muli mata.
Mi. Nagbibideo yung tao, eh. Okay ka rin mag-trip, eh, no?
Eh, ikaw na nga tinutulungan eh.
O, paano tayo niyan? Nagbayad na ba?
Hindi.
Oh, di ba? Oh.
Ba, hindi na, hindi naman tayo babayaran eh.
Bakit?
<laughs> Maraming sabon lang bibigay.
Ah, sabon lang.
O, paano tayo bibigyan ng sabon?
Tangina kahit na eh, mahal eh. Tika mo. Tapos ba?
Ayan na, ang puti mo na oh. Oh.
Mahal, halatang halata sa video yan. Huwag kang susunga-sunga din.
<laughs> Ano ba yan?
Tanginang yan. Isang gamit, puti agad. Ganito ka puti.
Ikaw na nga tinulungan ko, ikaw pa galit.
Tangina, para akong pastillas dito.
<laughs> Ikaw na lang nga tinulungan eh.
Tanginang yan.
At least, promote ka. Oh, ang puti-puti mo na nga, kasalanan ko pa rin.
Ano man yan, mahal? Nambabad trip ka lang. Pinaano mo lang ako.
Kasalanan ko pa rin.
Pati ako pinagtitripan mo.
Bakit ako?
Bakit ako?
Maganda naman talaga yung Kojie San ah.
Ano maganda? Oh, maganda nga yan.
Oh, yun nga ginagamit natin eh.
O ganito baka grabe naman ang puti niya. Parang kukunin ka naman ni Lord, oy.
<laughs> Iwala ko nga dyan, ikaw na nga tinulungan, ikaw na nga nag-promote.
Ano yan? Kahit naman, oy.
Kasalanan ko pa rin. Bahala ka dyan.